Wala nang laman. Hindi ah. Ito. Natatakot ako. Tinakot niyo ako. Hello.
Good boy.
Ay. Nag-ayos si MK. Lamig mo! Min Buddha kami. Min Buddha doon Tsaka ano eh.
Beach na natin yan.
Karugtong yan.
Ha? Mura.
Karugtong.
Para sa akin, sa akin.
Mamaya, makikita mo yan sa atin.
Ow. That's my hand. Don't bite me. It's horrible. It's horrible. Go left.
So ayun na guys, first time natin makabisita dito si sister. So doon lang kami nagpark. And dito kami pupunta. Ayun si Mrs. Oh.
Tignan yung tricycle namin.
So ito na guys. First time natin makapunta dito. Ayun, be, pasok na pasok pala dito.
Eh, ano pa to? I-develop pa to eh. Kadugtong nito yung sa Bagasbas baga na ano, Boulevard.
Ah, gagawan pa dito.
Kasi medyo mga 5 taon pa ata.
So nandito na tayo guys. Hindi na muna na may saba pa oh. Hindi natin puputulin yung ano. Ganda.
Ang ganda na.
Daming puno.
Makikiraan
Hi ate! Magandang hapon.
Matagal-tagal ha.
<laughs>
Makikiraan po nanay.
Ayan, ayan guys. Ganda. May kubo dito. Next tayo. First time natin makabisita dito. Kasi yung unang punta guys, yung asawa ko lang nakapunta dito eh. Sinaglit na rin natin. Ayan. May bangka pa oh. Laki. Eh. Ay, yung mga anak ko sa dulo. Mami. Lang 100 meters. So, ayan yung beach guys oh.
Wala na, nabili na yung lahat.
Ayan oh.
Oo nga, namatay yung asawa niya. Sa low tide eh.
So, ayan guys, medyo malayo yung lote ng beach natin guys. Ayan.
13 tayo eh.
Ayan. Ano tayo?
Pag low tide dito, Princess, pagkalayo-layo ng dagat.
Lot 13 kami guys. So,
Buti hindi ngayon, no?
Oo.
Nakisama.
future ano natin to guys.
Diba dito that white sand na? Doon, ano, ay tingnan mo the white sand.
Beach resort.
Doon, pangit. Mabato doon.
Ayan guys.
So silipin niyo ito guys. Oh. Ayan siya guys oh. White sand. Pinong-pino. Lilinisin lang. So ayan.
Di okay lang kasi pag nadugtong dito yung boulevard ng Bagasbas, yung bagang ano, yung daan, Straight daw yun dito.
Ayan, Dado.
So ito guys oh, white beach na na pinong-pino yung buhangin.
Antay lang kayo mga siguro mga 5 taon pa so.
Ano.
Lalo mamalo pa.
So ayan guys, ito yung beach front natin dito guys. So ang lawak. So ito na yung... Pwede, hawakan nyo. So guys, ito na yung kubo namin.
Hindi, hindi naman.
Ayun na yung anak ko guys. Madamo na oh. Eh, ang tagal nang hindi napupuntahan ni Papa yung kubo oh. Panda mo na agad ah. Ang taba ng lupa dyan ah. Ang bilis mag ano ah. Ano.
Nagkaroon ng buhangin ito, may harapan mo.
So ayan na sila guys.
Dati.
Ito yung kubo namin guys oh.
Hoy! Yung mga tsinelas nyo matangay!
Ayan.
Tumaas yung buhangin niya. Ano dahil?
Nagkaroon ng buhangin, mag-aayos eh.
Nung nagbagyo yun.
Ganda oh.
Tumaas ang buhangin. Tumaas nga. Papa, daming la.
So guys, yan. Bago ang lahat, thank you Lord, thank you God, in Jesus name, amen. So guys, ito yung beach front natin guys. May kahoy tayo dito sa harapan. Kanlong. Meron ganito. Hindi ko yan pinaputol kay Papa para talagang maganda. So ayun. Yung kapitbahay ko guys. Ayun sasakyan niya oh. Napapasok niya dito. So yan. Hanggang dito yun sa atin guys. Ito yung end up ng lot natin. Itong ano na to. So ayan. Mamaya papasok tayo doon sa kubo. Ngayon titingnan muna natin yung anak ko guys. Ito yung kubo natin guys. So ito yung front natin oh. Kaya ito yung napili ko guys kasi yung harapan niya pantay na pantay oh. Ayan. Ayan guys oh. Tingnan nyo yung buhangin guys oh. Pinong-pino. Ayan oh, lawak.
Hello!
Ayan oh. Ayan na. Ayan na guys, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa na sila maligo oh. Ayan. Oh James, eh, kanino ka magti-thank you James?
Kay Lord.
In Jesus name. MK.
So ayan guys, oh. May nanghuhuli dun. Ayan, oh. So, ayan. Doon naman tayo guys sa ano, sa may kubo natin na ginawa ni Papa. So, kita nyo ang harapan natin guys, ang lawak. Kaya ito yung napili ko kasi ang lawak ng dalampasigan niya dito guys. Ayan. So, pasok tayo dun sa kubo.
Wala pa, nakalock.
Nakalock.
Si Papa ko.
<laughs> Maduot na, kuya. Ang bilis maglago nin duot.
Oo.
<laughs> Mataba buhangin digdi, ano?
Abo pa magbukas kang ano.
Ano, si kuya, bantay doon sa balyo.
Ito yung sa'yo, kuya, ni kuya, oh.
Alin?
Yung tatlo yan, sa'yo yan.
Sa likod?
Sa'yo yan.
Yung kapitbahay namin guys, may Titanic dito. Ayun oh, ganda. Ayan dyan guys.
Sirain mo na kasi pa, matatagalan tayo. Sirain mo na, oh. Tapos papasok na lang.
Enjoy na enjoy sila guys.
Ang laki na ng, ang laki ng kanila.
Thank you God. So guys, nung iniwanan ni Papa tong ano, malinis, ngayon madumi na. Ayan na guys. May orchids ka na pala dito, Paul eh. Ito oh. Orchids, libreng orchids, ayan oh.
Ano sila, kuya, uwi. Uwi.
Gulping koi-koi, no?
Makabuta at makagabi tayo.
So ito guys, oh. Yung ano, loob ng kubo namin. Dito yung kusina.
Isang lockdown.
Ayan.
Ano?
Sa sunod na buwan.
Dagat na dagat yung amoy guys. Ayan, oh. Tapos meron pa ito dito sa likod guys. Itong sa likod ay gagawin naming fish pond. May ilog dito eh. Ayan, oh. Ayan, may mga nyog dyan.
Pwede ka dyan mag-alaga ng ano, crayfish.
Ayun nga.
Crayfish, mahal pa.
Ayan, so ayan guys. Alat to po, gamot sa dengue to, oh.
Madali dumami.
Tawa-tawa.
Madali, madali yan dumami.
Ayan, oh. <laughs> Ayan guys, natatakot na. Ayan. Ayan yung kubo natin guys. Ayan yung mga kapitbahay natin guys. Ayan.
Sarap mag-swimming guys. May magsiswimming ako pag mainit-init na. Ano? Yes.
Ano to? Oh, nilalabas na tubig!
Ano yan? Hipon yan.
Uy, may lalabas na tubig! Where?
Hey, hello! Lucky! Swimming ka! Ang lamig ng tubig guys, kahit mainit na, kahit alas 10 na. Jipoy, sisid ka Jipoy! Sisid! Ayun, dalawa kong pamangkin guys. Samahan ko nga itong dalawa kong anak dito guys.
Mababa dito eh!
Ang ganda, ang lamig ng tubig. Ang lamig kahit mainit na, no? So ayan sila guys, oh. Ganda ng buhangin guys, sarap sa paa. Ano? Ala, parang malalim na dyan kuya. Tingnan nyo guys, ganda oh. Kahit dito, ang babaw niya kahit sa pampang lang, hindi masyadong maalon. So guys, pagyari na tong resort namin someday, iniimbentahan ko kayong lahat. Sagad in Jesus Christ Beach Resort guys, punta kayo. Yung pangalan ng resort natin guys. Ayan yung resort natin guys, yan. At yan yung pinakaharap ng beachfront natin guys. Ayan. So, ang ganda guys oh. Patuhod ko na oh. Huwag ka masyado sa malayo, kuya.
Samahan mo ako.
Huwag, mababasa ako. Hanggang dun sa ano.
May igat! Ayun o!
So guys, dito parte maraming bato. Ayan, oh. Magasang. So, kaya doon natin napili guys. Ayan, oh. Wala masyadong bato yung harapan. So, yung mga tinitiktik nila guys, yung mga ano dito eh, napapanood ko sa mga documentary, yung mga ganito, oh, tinitiktik nila. Kahit alas 12 tapat guys, ayaw na nilang magpa-awat. Ito yung kontrabida nila.
Dad!
Ito, kontrabida ng buhay ng mga bata. So ayan guys, pauwi na kami. Thanks God sa experience. Ayan oh. Si Boss Jemar, si Boss Apple, si Papa, si Boss Princess. Boss Princess. Ay talaga seryoso naman talaga si Boss Princess oh. So ayan guys, yan natanda na. Bye bye.
Tayo na, tayo na.
First time experience dito guys.
Dad, tara na. Diyos ko naman.
Thank you Lord.